Dead on arrival sa ospital ang isang pulis na nasangkot sa road accident sa Alabel, Sarangani Province dakong alas dos ng madaling araw kahapon. Kinumpirma ito sa Radyo Bida ni Alabel Chief of Police Lieutenant Colonel Reynaldo Delantin. Ayon pa kay Delantin, ligtas naman at nasa stable na kalagayan ng anim pa mga pulis na kasama ng biktima. Nagpapagaling pa ang mga ito sa Sarangani Provincial Hospital. Sinabi ni Delantin na ang mga naaksidenteng pulis ay galing lang sa lamay ng nanay na kanilang kasama sa Barangay Pag-asa. Dagdag pa na nasabing police official, pabalik na ang mga biktima sa Regional Holding Service Unit twelve sa General Santos City ng aksidenteng mabangga na sinakyang Toyota Innova ang konkretong harang sa gitna ng highway malapit sa Maharlika Bridge sa Barangay Poblacion. Tumanggi si Delantin na pangalanan ang mga biktima bilang paggalang anya sa privacy at kaligtasan ng kanilang pamilya. Ayon kasi kay Delantin, inimbestigahan pa ng P N P ang sanhi ng road accident.
Automatic yan, no? Meron tayong mga ano dyan, mga tulong sa mga kasamahan natin. Ating kapulisan, hindi po nagpabaya sa ating mga kasamahan. Kung meron pong madisgrasya o whatsoever, ay agad-agad uh, nag-extend tayo ng tulong.
Si Alabel Chief of Police Lieutenant Colonel Reynaldo Delantin. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.